Isa pong mapagpala at isang matagumpay na araw po sa lahat ng ating mga kapatid at tagapakinig ng ating mensahe ngayong araw. Ang title po ng ating mensahe is Christ, the Bread of Life. Si Kristo ang tunay na tinapay ng buhay. Amen? At anuman ang panahon at anuman ang sitwasyon sa inyong buhay sa mga oras na ito, pinagpapala ko po kayo na kayo po ay makatanggap ng tunay na kalakasan at pagpapala mula sa ating Panginoon. Alam niyo po ba na ang kwento ngayon ay ang mirakulo patungkol sa tinapay kung saan pinakain ng Panginoon ang higit limang libong mga uh, lalaki at hindi na itala ang mga kabataan at kababaihan. At ayon sa mga nag-aaral ng salita ng Diyos, mahigit daw mga ten thousand na mga tao ang nakaranas at nakakita ng himalang ito. Kaya naman uh, mula sa four gospel na Matthew, Mark, Luke, John, naisulat ang himalang ito sapagkat ito ay isang malaking himala na hindi uh, uh, inaasahan at kamangha-mangha. Ito po ay makikita sa Matthew fourteen verse thirteen to twenty-one. Mga kapatid, ang mga himalang ito ay nagtala hindi lamang o naitala hindi lamang para ikwento sa atin ang pagpapakain ng Panginoon sa mga nagugutom, kundi ito ay isang pagpapahayag kung sino si Kristo at anong kanyang kapangyarihan at anong kanyang magagawa. Dapat po nating kilalanin na siya ay isang mahabaging pastol, no? Meron siyang pag uh, awa at habag sa mga taong nagugutom. Siya ang tunay na tinapay na mula sa langit at isa sa nagbibigay ng saganang buhay. Itinuturo po sa atin sa talatang ito na si Kristo ang katuparan po ng lahat pa ng pangako ng Diyos. Siya ay magbibigay ng physical at spiritual na, na buhay at siya lamang ang kailangan ng tao. Kaya naman pinagpapala ko po ang bawat isa sa atin na makilala natin si Jesus ng lubusan. Alam niyo po ba na nakita ng Panginoon ang mga tao sa verse thirteen to fourteen, uh, gabi na at ang mga tao ay patuloy na lumalapit kay Kristo sapagkat sila ay may karamdaman. Ngunit patuloy silang lumalapit at sumusunod sa Panginoon. At nakita ng Panginoon na sa kanilang paghihintay, talagang nakita ng Panginoon na sila ay nagugutom sa pisikal.
Maaring meron tayong katanungan sa ating buhay Kristiyano sapagkat iniisip natin na tayo ay anak ng Diyos ngunit meron tayong mga kahirapan, kakulangan. Pero alalahanin mo kapatid na tayo po ay kilala ng Panginoon at alam niya ang ating buhay at siya ay may pag-ibig at habag sa atin higit sa mga pangailangan natin sa pisikal at espiritual. Si Jesus po ay hindi malayo, siya ay malapit sa atin. Siya ay may malasakit, pag-ibig, lalo't higit sa mga manghihi-, mahihina at nangangailangan. Kaya naman kung nangangailangan ka, ma-, mahina ka, mas lalo kang gusto lapitan ng Panginoon at tulungan sapagkat meron siyang awa at naaantig siya sa mga tao, nakikiramay siya sa mga pangangailangan natin at kahinaan natin. Nakita po ni Kristo ang isang pulutong o isang grupo ng mga tao na may mga sakit at lahat yun isa-isa ay hinarap ng Panginoon at uh, pinagaling. Kaya naman, hindi tayo mapapahiya sa Panginoon. Amen? Sapagkat kung lalapit tayo sa Kanya, tayo ay makakatanggap ng kagalingan sa pisikal at sa mga pangailangan natin. Sapagkat ang habag ng Diyos ay laging dumadaloy sa atin. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sabi po ng Ezekiel thirty-four, kung mababasa po ninyo ang buong chapter, ito ay nagpapahayag na ang Panginoon ang ating tunay na pastol, na siyang mayroong pakialam, pag-ibig at concern sa bawat isa sa atin. Kaya naman kung mga tao sa atin walang pakialam, wala silang, uh, uh, hindi sila nag-i-express ng kanilang pagkalinga, alalahanin natin na may mabuti tayong pastol. Yun ay si Kristo. Si Kristo ang mabuting pastol na siyang kayang mangalaga, magpakain, at magpagaling, at kaya niyang ibigay pati ang kanyang buhay para sa atin. Si Jesus po ang ating tagapagbantay. Amen? Kaya huwag po tayong mag-alala. Lumapit lamang tayo sa Kanya nang may buong pag-asa. No? Kayo po ba ay may pag-asa? Habang may buhay, sabi nila, may pag-asa, di ba? Habang buhay may problema. <laughs> Ngunit ang pag-asa lagi ng mga anak ng Diyos ay si Kristo. Nakita ng mga alagad ang pangangailangan, ngunit ipinagtapat nila uh, sa Panginoon ang kakulangan. Sabi nila, Panginoon, limang tinapay lamang at dalawang isda ang meron tayo.
Ganito po ang tunay na sitwasyon ng isang tao, no? May limitasyon ang bawat isa sa atin. Ang ating kakayanan. Naghanap siguro ang mga disipulo, ngunit gabi na, wala ng tindahan, malayo. No? At paano nila papakainin ang mga taong ito na mahigit sampung libo? Ako nga po ay atin ng isang kasalan, ngunit ang kaya lamang na pwedeng umatin ay isang daan at one hundred fifty. Napakahirap po yun, no? Tayo nagse-celebrate ng Thanksgiving, anniversary, talagang maraming preparasyon. Ngunit wala silang preparasyon at wala silang magawa, sabi ng mga disipulo. Sapagkat ang magagawa ng tao ay laging kulang, no? Ang katwiran niya, ang kanyang, no, wala tayong magagawa sapagkat tayo makasalanan at limitado. Amen? At ang ending, magugutom tayo at mawawala at mamamatay. Amen? Ngunit ang mabuting balita po, hindi dahil sa akin, hindi dahil sa mga disipulo, hindi dahil sa ating lakas, kundi si Kristo na sumasa atin. Amen? Alam niyo ba mga kapatid, na sa tuwing tayo ay lumar- dumarating sa limitasyon, ito ay nagpapahiwatig na dinadala tayo ng Diyos sa wakas ng ating sarili para lumapit tayo at tumingin kay Kristo. Napakaganda po na sumuko tayo at sabi, Panginoon, ikaw na ang bahala. Yun naman ang gusto ng Panginoon. Kaya, not I but Christ. Amen? Hindi ako, wala akong magagawa para mapatawad ang kasalanan. Wala tayong kakayanan para mawala tayo sa kaparusahan ng kapahamakan doon sa impyerno at pagiging tawaging anak ng dyablo. Wala tayong magagawa. Ngunit si Kristo ay kaya. Amen? Anong dapat nating gawin? Magtiwala at sumunod sa Diyos. Amen? Kayo ba ay nananalig at nagtitiwala sa Panginoon? Sabi niya doon sa mga disipulo, dalhin ninyo ang tinapay at ang isda dito. Yun ang tunay na disipulo, naniniwala at nananalig. Dapat tayong maghintay sa magagawa ng Panginoon. Amen? Sumana-, sumunod lamang tayo at manal- manalig. Isang halimbawa po ang buhay ni Moses na tumu-, na tinawag ng Panginoon. Sabi niya, Panginoon, di ako marunong magsalita. Ako ay mamamatay tao. Wala akong magagawa. Ngunit sabi ng Panginoon, no, wala kang dapat alalahanin. Sasamahan kita. No? Anong dala ni Moses? Tungkod lamang. Amen? Si Kristo lamang. Naalala niyo ang buhay ni David sa harapan ni Goliath? Anong meron siya? Limang bato.
Anong magagawa ng limang bato sa malalakas na armor at kakayanan ni Goliath? Ngunit sabi niya, sa pangalan ni Jesus, ng aking Panginoon na si Jehovah, ikaw ay mamamatay, David. O ikaw, Goliath. Diba? Ito po ang kapangyarihan ng Panginoon sa mga taong nananalig. Tingnan lang natin ang mga buhay ng mga alagad, mga disipulo, mga, di hamak lamang silang mga ordinaryong tao, mangingisda, walang pinag-aralan, ngunit naranasan nila ang himala ng Panginoon sa kanilang buhay. So, isang challenge ito sa ating mga mananampalataya, no? Mga, mga members ng ating simbahan na magtiwala tayo sa Diyos. Amen? Hindi kailangan ng Panginoon ang ating talino, ang ating kakayanan. Kailangan lamang sumunod at manalig sa Kanya. Amen? Pangatlo po, si Kristo ang tunay na tinapay ng buhay. Verse eighteen to twenty-one. Isa-isa ng Panginoon na pinalapit ang mga disipulo at pinaghati-hati ito at binabahagi-bahagi, no, sa mga tao, no? Si Kristo po ang tunay na tinapay ng buhay. Si Moses po ay nagbigay ng mana doon sa ilang na araw-araw na pinapakain para sa mga Israel sa araw-araw. Ibinigay ni Kristo ang kanyang sarili bilang buhay na tinapay mula sa langit, no? Siya ang tinapay na galing sa langit. Ito ay isang pattern ng Lord's Supper, no? Na si Kristo po ay kumuha, pinanalangin, pinagpala at pinaghiwa-hiwalay ang tinapay at binabahagi ito sa kanyang mga disipulo bilang pag-alala ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. No? Si Kristo po ang pinagmulan ng lahat sapagkat sa kamatayan ni Kristo, tayo ay mabubuhay. Kung hindi siya mamamatay, walang kabayaran ng ating kasalanan. Dahil sa kanyang kamatayan, tayo ay nabuhay. Amen? So, pinapakain niya ang lahat at nagbibigay ito ng kasaganahan. Alam niyo ba na ang lahat ng kumain sa tinapay na iyon at sa isdang iyon ay nabusog at nasiyahan? Ito po ang taong mayroong Kristo, mabubusog kay Kristo at masisiyahan kay Kristo. Actually, marami pang ang tiray, no? So, ibig sabihin siksik, liglig at umaapaw ang mga pagpapala mula kay Kristo. Si Jesus po ang ating kasiyahan. Amen? Lahat sila ay nabusog, nasiyahan, no? Sa kanilang naranasan. Ito po ang tunay na tumanggap kay Kristo. Ang kanyang biyaya ay umaapaw at laging sapat sa mga pangailangan natin. Alam niyo po, nabasa kung itong Romans chapter five verse twenty, I realized na napaka-blessed ko pala na tao sapagkat bagamat ako ay makasalanan dahil sa kautusan, wala akong magagawa, ngunit Dahil naman sa kasalanan ko, sa mga kahinaan ko, mas lalong sumasagana ang kagandahan at biyaya ng Panginoon sa aking buhay. Kaya naman mga kapatid, kung ikaw ay feeling mo mahina ka, wala kang magagawa, dito mo mararanasan ang pag-ibig ng Diyos, ang biyaya ng Panginoon, ang pagkalinga ng Panginoon, ang kalakasan ng Panginoon. Kaya mas lalong, the more tayong nalulugmok, the more naman nating nararanasan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Di ba? Napakaganda. Kaya kung mahina ka, okay lang yan. Kasi kasama mo naman ang Panginoon. Conclusion, lumapit kay Kristo. No? Lumapit sa, kay, sa Kanya sapagkat siya ang tinapay ng buhay. Siya ay may habag sa lahat ng tao na mahihina at nangangailangan. Alam niyo ba na lahat ng yun, naramdaman ng Panginoon na may pangangailangan sila? At ito ang gustong ituro ng Panginoon sa kanyang mga disipulo na dapat tayo ay may pakialam sa mga taong nangangailangan. Amen? Hindi lamang panalangin ang ating itutulong, kundi kung meron tayong kukonti, tumulong tayo. Amen? Moral man, physical, pera, o ano mang meron tayo, sapagkat ang Panginoon ay nahahabag sa mga taong nangangailangan. Kaya huwag mapanghinaan ng loob. Amen? Huwag madaya sa sariling kasiyahan, kundi sa kanyang biyaya na lubos-lubos at hindi nauubos. Amen? Ang tao ay walang magagawa sa kanyang sarili. No? Kita naman natin na ginawa na ng lahat ng mga disipulo ang kanilang magagawa, ngunit nung sila'y lumapit sa Panginoon at humingi, Panginoon, wala kaming magagawa. Doon naman kumilos ang Panginoon. Amen? Kaya ang tao pala, no, uh, kagutuman lamang ang kahinatnan, walang kapahingahan, no? At wala talaga tayong maaasahan. Amen? Si Kristo lamang ang ating maaasahan, ang kasaganahan, ang kasiyahan, at ang buhay na walang hanggan. No? So muli, God bless you po sa lahat ng mga kapatid natin na nakikinig ng mensahe. Kainin natin si Kristo, ibig sabihin, sumagana nawa si Kristo sa ating buhay at ma-enjoy natin ang uh, kabusugan sa espiritual. At tulad ng utos ng Panginoon sa kanyang mga disipulo, dapat din tayong lumapit at tumulong sa mga tao at ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. God bless you.